<coughs> Yung plumbing system, meron tayong sinusunod dyan plumbing code. So hindi kasi basta-basta para iwas bara, mayroon tayong sinusunod na sistema. Sabi ko, dapat siya nakaslope per feet o kaya kung meter ang gamit natin. So kung per feet, ibig sabihin, bawat feet, yung distance nito, one feet mula dito, tsaka doon. Pag-slope tayo ng one fourth inch dito. Kung mag-assume tayo kung ilan feet so doon, yung karug idudugtong natin. So kung halimbawa lang, kung halimbawa lang ha, kung four feet, so one fourth inch, so one inch sa four feet, so mag-drop tayo ng, nakaslope tayo ng four inch. So ito, naka-slope siya. Now, hmm, ito yung balance. So sukat. Ayan, ito nga. Mula dito, ito. Uh, yan. Oops. And yun, naka-level siya. Mula dito, naka oh. Oh. Yan. one fourth inch. Doon, one fourth. Depende kung meter or feet ang gamit natin. So, hindi kasi basta-basta kung di tayo susunod sa plumbing code. So, may possibility mag-blockage, mababara. Pero talaga sinusunod to. O, nakaslope siya. Ito doon, dati nakaslope. Hmm, pababa. Huwag naman sumobra. Huwag naman asin sumobra na yung slope niya. Pag ganun na, ay maiwan na yung waste natin. Mauna yung tubig. Kasi malayo yung system natin. Oh. Malayo. Yung septic tank natin malayo. So mamaya, yung pag-compute naman ng tiles, para hindi tayo sumobra sa pagbili ng tiles. So madali lang pag-compute ng tiles kung ilan tiles ang bibili natin. So susukat tayo ng tulad dito. Kung ilan tiles ba ang kailangan natin gagamitin dito. Ito. So magsusukat tayo kung ilan tiles kung na kailangan natin para hindi tayo sumobra.